Hello, magandang umaga. So bali, napakaganda ng umaga ngayon. Kung mapapansin natin, tahimik ang dagat, no? Hindi mahangin. Kaya ang ganda rin ng ano, kumbaga wala siyang kaalon-alon. So nag-aantay kami ng mangingisda kasi bibili kami ng isda at para makapagsabaw tayo ng masarap na almusal, ano. So nakikita natin sa unahan mayroong bumaba, yun, no, mangingisda sila. Ang alam namin, gumagamit lang sila ng lambat. Habang nag-aantay kami dito, si Mrs. medyo nabibisi muna sa pag-alaga ng kanyang anak na babae. So kung mapapansin natin, ito yung pagkakaiba ng probinsya at saka sa syudad talaga. Dito, peaceful talaga yung isipan mo. Pagising mo, wala ka bang isipin, walang ano. At saka wala kasi ganong tao dito, kumbaga ilan-ilan lang bahay mayroon dito. So hindi ka, alam mo, hindi ka maiinis. So dumating na sila after 2-3 hours, nakarating na sila. So kunwari tatayo-tayo muna ako kasi nahiya pa ako lumapit ha, kasi nag-ayos pa sila ng bangka eh. So ito na nga, binuksan na nila yung foam. So dalawang foam yung dala nila. So makita natin, no, ang dami nilang nahuli. Ito yun, oh, kung makikita niyo, iba-ibang klaseng isda. Napakasarap nito sa kinilaw, paksiw, pirito. Ito yung pinaka-the best para sa akin ng mga isda ganito. Lalo na ito yung may kulay na isda, tinatawag na isda sa bato. Yan po ang pinakabalik-balikan kong tawag dito, ha, pang-ihaw. Napakasarap niyan. You know? At saka itong danggit rin, kung mapapansin mo, yung malaking danggit na yan, yung malahaba. Delikado nga lang yan. Pero yan po yung pinakamasarap sa paksiw po. Napakasarap niyan. Lalo nitong isang itim na sa taas, yung ano, masarap sa sabaw din yan, sigangin mo. Sabi ko, babalik-balikan nyo yung sabaw talaga. Kaya ito yung pagkakaiba ng dito sa probinsya, lalo na sa isla tayo. Sa bundok kasi, sa probinsya namin, wala kasi ganong dagat doon, malayo ang dagat sa amin. Talagang, kumbaga, pag bumili ka ng isda, may kamahalan talaga. So natutuwa naman ako na first time ko makatulog ng isla na ganito, na pagising mo ang daming isda. Bibili pa rin kami kasi siyempre nakakahiya naman kung di mo bibilhin. Siyempre, pinaghirapan din nila yan. Although mas mura nga lang kaysa doon sa palengke talaga na halos triple yung presyo. So yun lang po. Magandang umaga po sa lahat. Thank you. Ingat po tayo.